Malayo sa hinaharap, ang sobrang populasyon ay malapit ng sirain ang planetang Earth. Upang lumikha ng plano B kung sakaling mabaigo ang ating ekosistema, nagpasya ang mga tao na baguhin ang atmosfera ng Mars at gawin itong angkop para sa pamumuhay ng tao. Ang proseso ay tinatawag na terraforming. Sinimulan nila ito sa pamamagitan ng pagtatanim ng mas simpleng anyo ng buhay tulad ng lumot sa ibabaw nito. Ang lumot ay makakatulong upang mapataas ang temperatura ng planeta at gawin itong katulad ng temperatura ng Earth. Upang ikalat ang lumot sa ibabaw nito, ipinadala ang mga hinuling ipis na genetically engineered. Ngayon ay taong 2597 na, sa isang lugar sa Tokyo, dalawang kriminal na sina Kamachi at Nanao ay hinahabol ng mga pulis. Tumakbo sila ng mabilis sa gitna ng maraming tao ngunit nahuli rin. Habang pinalilibutan sila ng mga pulis, isang futuristic na sasakyan ang lumilipad sa himpapawid at lumapag malapit sa kanila. Sa loob ng sasakyan ay sina Dr. Honda at ang kanyang assistant. Nandoon sila upang kunin ang dalawang kriminal at gamitin sila para sa kanilang sariling kapakanan. Inalok sila ng doktor na maging bahagi ng misyon sa kolonisasyon ng Mars. Kailangang pumunta sina Kamachi at Nanao sa ibabaw nito at lipulin ang lahat ng kolonya ng ipis dahil hindi na sila kailangan. Nangako si Dr. Honda na patawarin ang kanilang mga krimen kung sasali sila. Tinanggap ng dalawa ang alok. 2 taon ang lumipas. Sina Nanao at Kamachi ay sinanay na at lumilipad na patungong Mars kasama ang iba pang mga kriminal tulad nila sa isang spaceship na tinatawag na BUGS-2. Palaging may pag-aalinlangan si Nanao sa kanilang kakayahan dahil ang kanilang koponan ay binubuo ng mga maton at kriminal. Habang nakikipag-usap siya kay Kamachi tungkol dito, ipinaalam ng kapitan ng barko na si Keisuke Dojima na malapit nang lumapag ang barko sa ibabaw ng Mars. Iniutos niya sa lahat na maghanda para sa paglapag. Matapos nilang makarating sa planeta, napansin nila na hindi na pula ang Mars tulad ng dati. Sa halip, ito ay mas mukhang Earth na natatakpan ng berdeng lumot. Inilunsad ni Lieutenant Mina ang isang aparato na naglalabas ng kemikal sa hangin upang patayin ang mga ipis. Pagkatapos, iniutos ng kapitan na maghiwa-hiwalay sila sa grupo ng dalawa upang tingnan kung gumagana ang proseso ng pagpuksa. Magkikita sila pagkatapos ng 3 oras at pipili ng kanilang mga kasama sa grupo. Isang miyembro ng grupo na si Asuka ang ipinarace kay Yakuza. Ngunit kakaiba ang kanyang pagpupumilit na makasama ang computer specialist ng grupo na si Ichiro. Tinanggap ng kapitan ang kahilingan. Ayaw ng gulo. Natuklasan ng mga drone ng grupo ang isa pang barko na ipinadala 10 taon na ang nakalipas na tinatawag na BUGS-1 na malapit lang. Nakipag-ugnayan si Dojima sa doktor at sinabi na handa na sila para sa unang contact. Tumalon ang doktor sa tuwa, sabik sa mga resulta ng misyon. Lumabas ang mga grupo sa ibabaw at nagsimulang maghanap ng mga patay na ipis. Dalawang miyembro ng grupo na sina Jen at Maria ay nalito nang hindi sila makakita ng ipis sa lumot. Habang nagpapatuloy ang paghahanap, biglang nakita ng dalawa ang tatlong kakaibang nilalang na nakatayo sa harap nila. Mabilis silang nagtago sa likod ng bato sa takot. Hindi sila sinabihan tungkol sa mga ganitong malalaking nilalang na mukhang ipis na kasing laki ng tao at may mga pamalo bilang sandata. Samantala, sina Kamachi at Nanao, na naghahanap rin ng mga patay na ipis, ay nakakita rin ng parehong nilalang.
Nabighani si Kamachi at sinubukang kumaway rito. Ngunit sa loob ng ilang segundo, inatake ng nilalang si Nanao at Binzi ang kanyang leeg. Tumakbo ito ng mabilis. Iniwan ang walang buhay na katawan ni Nanao sa lupa. Namatay si Nanao sa mga bisig ni Kamachi, at pinanood niya ito ng may dalamhati. Dumating ang grupo ni Jen at sinabi kay Kamachi ang kanilang engkwentro. Pinatay rin ng mga nilalang si Asuka. Bumalik sila sa barko at sinabi sa kapitan ang tungkol sa nilalang. Ngunit nalaman nilang alam na ito ng kapitan mula pa noong simula. Iniutos sa kanya ng doktor na huwag sabihin sa mga miyembro ng grupo ang tungkol sa nilalang. Ipinaliwanag ng kapitan na ang mga ipis na ipinadala 500 taon na ang nakalipas ay nag-evolve ng mabilis dahil sa sobrang radiation at naging mas malakas na nilalang kaysa sa mga tao. Ngayon, lumitaw si Dr. Honda bilang hologram sa harap ng grupo at sinigurado sa kanila na walang dapat ipag-alala. Matagal nang naghahanda ang doktor para sa sandaling ito. Naghanda siya ng mga natatanging iniksyon para sa bawat miyembro na magbibigay sa kanila ng mga superpower ng iba't ibang insekto. Ang gamot ay magpapahusay sa kanilang DNA sa pamamagitan ng paghahalo nito sa DNA ng insekto. Gamit ang mga natatanging kapangyarihang yon, makakalaban nila ang mga evolved na ipis. Gayunpaman, ayaw ng mga miyembro na labanan ang mga ipis. Sa halip, gusto nilang kanselahin ang misyon at bumalik agad sa Earth. Ngunit hindi nagtagal, napalibutan ang kanilang barko ng mga nilalang. Isang matapang na miyembro ng grupo na si Godly ang nagboluntaryo na gambalain ang mga ipis hanggang sa ma-restart ng iba ang sasakyan. Lumabas siya at itinurok sa sarili ang kemikal na ibinigay ng doktor. Sa sandaling ginawa niya yon, nagsimula ang mabilis na mutasyon sa kanyang katawan. Ginagawa siyang hybrid ng tao at ground beetle. Ngayon, kaya ng si Lee na magbuga ng apoy mula sa kanyang katawan tulad ng ginagawa ng mga beetle. Gamit ang kanyang bagong kapangyarihan, nilabanan ni Lee ang mga ipis, na mukhang kasing lakas niya. Ginamit niya ang kanyang natatanging kapangyarihan at nagbuga ng apoy mula sa kanyang kamay. Ang puwersa mula sa apoy ay nagtulak sa mga nilalang pabalik at sinunog sila. Ngunit nang humupa ito, nakita na ang exoskeleton lamang ng nilalang ang nasunog. Isang ipis ang tumakbo patungo sa kanya at pinatay siya ng mabilis. Samantala, isa pang ipis ang kumapit sa spaceship at sinira ang mga bintana nito. Pumasok ito sa sasakyan at agad na pumatay ng dalawang miyembro, na nagdulot ng takot sa iba. Mabilis na itinurok ng kapitan ang gamot sa sarili at nagsimulang mag-evolve. Ang kanyang DNA ay nahalo sa DNA ng bullet ants, na may kakayahang magbuhat ng mga bagay na 100 beses ang kanilang timbang. Madali niyang dinurog ang ipis sa sahig at pinatay ito. Nagdiwang ang grupo, ngunit naputol ang kanilang saya nang mapansin sa radar ang isang pulutong ng mga ipis na papunta sa barko. Alam nilang hindi nila kayang labanan ang lahat, kaya nagpasya ang lahat na umalis at bumalik sa Earth. Gayunpaman, nang subukan ng lieutenant na simulan ang barko, nagmalfunction ang mga makina, at nagsara ang sistema. Mukhang may sadyang sumira sa barko upang pigilan itong makaalis. Mabilis na nag-isip ng plano ang kapitan. Gusto niyang pumunta ang grupo sa BUGS-1 at kunin ang mga kinakailangang parte upang ayusin ang BUGS-2.
Habang nilalabanan niya ang mga ipis, sumang-ayon ang lahat, ngunit hiniling ni Ichiro na manatili kasama ang kapitan at tulungan siya. Bago pumunta sa kabilang barko, pumunta si Kamachi upang tingnan ang bangkay ni Nanao sa huling pagkakataon. Napansin niya ang mga kakaibang hibla na lumalabas sa bibig nito ngunit hindi niya ito pinansin. Ngayon, sumakay ang grupo sa Mars rover, na kailangang dumaan sa isang pulutong ng mga ipis. Isang miyembro na si Tezuka ang nag-alok na tulungan silang iwasan ang mga nilalang at itinurok sa sarili ang gamot. Nag-evolve siya bilang Maclay Bug na kayang magbuga ng mga projectile ng gas sa anyo ng apoy sa napakabilis na bilis. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang itulak ang Mars rover pasulong sa gitna ng mga ipis. Samantala, nilabanan ng kapitan ang mga ipis sa loob ng barko ng buong lakas. Ngunit dumarami ang mga pumapasok. Mabilis siyang pumunta sa control room at inalis ang oxygen sa loob ng barko upang mamatay ang mga ipis sa kawalan ng hangin. Gumana ang kanyang plano, at hindi nagtagal, nagsimulang mahimatay ang mga ipis. Ngunit ang kakulangan ng oxygen ay nakapinsala rin sa kapitan, na nagdulot ng pagkahulog nila ni Ichiro sa sahig. Kasabay nito, nakita ng grupo sa loob ng rover ang isang malaking bagay na papalapit sa kanila. Nang malinawan nila ito, nagulat sila nang makita ang isang napakalaking alon ng milyon-milyong ipis na papunta sa kanila. Hindi pa rin sumuko si Suka at ginamit ang lahat ng kanyang kapangyarihan upang itulak ang barko pasulong. Binangga nila ang mga nilalang at ligtas na nakarating sa kabilang panig ng alon ng ipis. Masayang nagpatuloy ang grupo, ngunit hindi nagtagal. Isa pang alon ang lumapit sa kanila. Mas malaki pa ito kaysa sa nauna, na naglalaman ng milyon-milyong nilalang. Hindi na kayang harapin ni Suka ang mga ito mag-isa, kaya dalawa pang miyembro ng grupo na sina Maria at Osako ang nag-transform rin sa kanilang hybrid na bersyon. Sinubukan ng tatlo ang kanilang makakaya upang labanan ang mga nilalang. Ngunit natamba ang rover at malakas na bumagsak sa lupa. Natapon ang tatlo sa lupa, habang ang mga nasa loob ng rover ay nawala ng malay. Naka-autopilot mode pala ang rover at dinala ang mga miyembro sa destinasyong barko. Nang magkamalay ang grupo sa loob ng rover, nasa BUGS-1 na sila. Pumasok sila habang dalawang miyembro ang nagbabantay sa entrada. Sinubukan ni Mina na magpatakbo ng diagnostic sa barko, at napagtanto nila na nagpapadala ito ng datos sa isang tao sa Earth. Biglang narinig ng grupo ang mga putok ng baril at nagmadaling lumabas. Parehong patay na ang dalawang bantay. Natagpuan ng mga ipis ang mga armas sa bugs at ginagamit ito sa pakikipaglaban. Itinurok ni Kamachi ang gamot sa sarili at naging malaking hornet. Gamit ang kanyang bagong kapangyarihan, kaya niyang batasan ang katawan ng mga ipis at patayin sila sa isang suntok. Ginawa rin ito ni Jen at naging desert locust na kayang tumalon hanggang 90 palapag ang taas. Habang si Mina ay naging praying mantis na kayang hiwain ang mga ipis sa maliliit na piraso. Nilabanan ng grupo ang mga ipis at mabilis na napatay ang mga ito. Nagbago ang eksena kay Dr. Honda na tumatawag sa isang tao. Sinagot ng isang ipis sa Mars ang telepono. Hindi tulad ng ibang ipis, kaya nitong magsalita ng Japanese at makipag-usap sa doktor. Binigyan niya ng babala ang insekto na huwag lumapit kay Kamachi kapag nag-transform na ito dahil lubhang mapanganib ang kanyang insekto. Matapos tapusin ang tawag, Pumasok ang ipis sa barko ng BUGS-2 at ibinalik ang oxygen nito. Pagkatapos, nahati ang katawan ng nilalang sa gitna at lumabas si Asuka mula rito. Akala ng grupo na patay na siya, ngunit lumabas na kasabwat siya ng doktor mula pa noong simula. Ang kanyang natatanging kapangyarihan matapos maturukan ay ang kakayahang kontrolin ng isip ng mga ipis tulad ng Emerald Cockroach Wasp. Kaya, minanipula niya ang mga insekto upang maglaban-laban at nakaligtas. Pinatay niya ang kapitan at binuhusan ng tubig ang katawan ni Ichiro. Kasabwat rin si Ichiro sa plano mula pa noong simula. Ang kanyang katawan ay naging Asian Chironomid, isang nilalang na kayang mabuhay sa matinding kondisyon at kailangan lamang ng tubig upang muling magising. Inatasan sila ng doktor na magdala ng itlog ng ipis pabalik sa Earth upang palakihin ito ng gobyerno ng Japan at gamitin upang palakasin ang kanilang militar. Ito ang kanilang tunay na misyon. At ang pagpuksa sa mga ipis ay isang panlilinlang lamang. Umalis sina Ichiro at Asuka sa barko kasama ang itlog. Gayunpaman, napisa ang itlog sa kalagitnaan ng biyahe at nanganak ng dalawang evolved na ipis. Sinubukan ni Asuka na gamitin ang kanyang kapangyarihan upang kontrolin ang mga ito, ngunit hindi ito gumana. Mas evolved ang mga nilalang kaysa sa iba, na ginagawa silang pinakamakapangyarihan sa lahat. Pinatay nila si Asuka at tinawag ang kanilang mga kamag-anak para tumulong. Narinig ng mga ipis sa ibabaw ang tawag at nagpalipad gamit ang kanilang mga pakpak patungo sa barko. Nang kumapit ang isang kawan ng mga ipis sa barko, nagsimulang magmalfunction ito at bumagsak sa tabi ng BUGS-1. Lumabas ang mga evolved na ipis mula sa barko at iniutos sa iba na atakihin sina Kamachi at ang grupo. Itinurok ni Kamachi ang isa pang dosis ng gamot sa sarili, na nagpapabilis ng kanyang ebolusyon. Hindi sila nahirapan sa paglaban sa mga normal na ipis, ngunit mahirap talunin ang mga evolved. Pinatay ng isa sa kanila si Mina matapos punitin ang kanyang braso. Itinurok ni Jen ang pangalawang dosis ng gamot habang si Kamachi ay nasa pangatlong dosis na. Gamit ang kanilang pinahusay na kapangyarihan, mabilis nilang napatay ang maraming ipis. Gayunpaman, hindi pa rin sumusuko ang mga nilalang. Muling itinurok ni Jen ang gamot at nagkaroon ng mga pakpak. Ngayon, lumilipad ang mga ipis sa himpapawid at nakipaglaban sa kanya. Sunod-sunod nilang inatake ang dalawa at hindi natapos dahil sa dami nila. Napagtanto ni Jen na upang talunin sila, kailangang talunin ang mga evolved na leader. Paulit-ulit niyang itinurok ang gamot sa sarili, na nagpapabilis ng kanyang pagbabago at ginagawa itong hindi na maibabalik sa bawat dosis. Pagkatapos nito, sinipa niya ang isa sa mga leader at naputol ang ulo nito gamit ang napakalaking lakas. Ngunit ngayon, naubos na ang kanyang kapangyarihan at hindi na makakalaban pa. Sinubukan ni Kamachi na ipagtanggol si Jen mula sa isa pang leader ngunit madali siyang natalo. Bago pa siya mapatay ng leader, isang mahiwagang kumikinang na nilalang ang lumilipad patungo sa kanila. Nagkalat ito ng kumikinang na alikabok sa paligid habang pinapanood ito ng lahat ng may pagkamangha. Ang lumilipad na nilalang ay si Nanao, na nag-evolve na sa kanyang huling anyo. Lumipad si Kamachi patungo kay Nanao, ngunit bago niya ito maabot, binaril siya ng isa sa mga ipis. Gayunpaman, ang alikabok na ikinalat ni Nanao ay mga maliliit na pampasabog na nagdulot ng sunod-sunod na pagsabog. Kasama ang lahat ng ipis, lumipad si Jen palayo bago siya maabutan ng pagsabog at iniligtas si Kamachi sa tamang oras. Gayunpaman, namatay si Nanao sa pagsabog. Makalipas ang ilang oras, nagising si Kamachi at nakita na ganap ng naging insekto si Jen. Hiniling ni Jen kay Kamachi na bumalik sa Earth nang wala siya dahil ito na ang kanyang bagong buhay. Sumunod si Kamachi at naglakad patungo sa barko. Bago siya makapasok, napansin niyang buhay pa ang leader. Sinuntok niya ang mahinang ipis ngunit pinatawad ang buhay nito dahil sa kabutihan. Sa loob ng barko, natagpuan niyang buhay pa si Ichiro. Iniligtas ni Ichiro ang buhay ni Kamachi sa pamamagitan ng pagbaril sa ipis sa likod niya. Sa wakas, inilunsad ng dalawa ang escape pod at lumipad pabalik sa Earth habang pinapanood sila ng mga ipis. Bumalik sa Earth, napansin ng doktor na nahack ni Ichiro ang kanilang sistema at ipinapalabas ang buong pangyayari sa buong mundo. Nagpanik ang assistant ng doktor. Ngayong nabubunyag ang sekreto ng gobyerno ng Japan sa mundo. Gayunpaman, kalmado ang doktor at sinabi na ibebenta niya ang lahat ng datos ng bugs sa ibang mga gobyerno sa mundo na handang bumili nito. Itinapat ng assistant ang baril sa doktor dahil isa pala siyang especially iya ng gobyerno ng Japan. Ngunit handa na ang doktor sa pag-atake. Umiwas sa bala gamit ang protective barrier. Pagkatapos, pinatay niya ang assistant gamit ang laso na inilagay sa lab para sa emergency. Sa spaceship, nangako si Ichiro na ilalantad ang lahat ng sangkot sa misyon. Nang tanungin kung ano ang gusto niyang gawin pagbalik sa Earth, sumagot si Kamachi na gagawa siya ng mga libingan bilang alaala sa mga namatay. At pagkatapos ay babalik ulit sa Mars. Mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito. I-on ang notifications, at mag-iwan ng like upang matulungan ang channel. Salamat sa panunood.